Addis Ababa.
Adisebaba Fairy Tales, Mga Kwentong Pambata, Si Little Red Riding Hood. Sa kagubatan, nakatira ang isang maliit na batang babae at ang kanyang ina. Tuwing aalis ang batang babae, lagi niyang suot ang pulang pamandong na ginawa ng lola niya para sa kanya. Kaya ang bansag sa kanya ay Little Red Riding Hood. Bisperas ng bagong taon, habang naghahanda ang kanyang ina sa kusina, lumapit si Little Red Riding Hood.
Nanay, masaya ako. Magbabagong taon na. Pupunta ba si Lola ngayong gabi?
May sakit ang lola mo. Baka hindi siya makarating mamaya. Gumawa pa naman ako ng mga biskwit.
Eh di, ihahatid ko na lang yan sa bahay ni Lola.
Hindi anak, sobrang maginaw. Dito ka lang sa bahay. Ako na ang maghahatid nito. Igagawa ko na rin siya ng tsaa para mabilis siyang gumaling.
Ako na lang po, Nanay. Sige na. Marami ka pang dapat gawin, di ba? Babalik din ako agad.
O sige, basta magsuot ka ng pangginaw. Agad niyang sinuot ang pulang bota at pulang pamandong. Kinuha niya ang basket na inihanda ng kanyang ina at umalis na. Huwag kang lilihis sa daan ah! At umuwi ka bago magdilim.
Opo, Nanay.
Napakalamig noon. Nababalot ng niyebe ang buong kagubatan. Masaya namang naglalakad si Little Red Riding Hood. Sa liblib ng kagubatan ay may isang mangangaso. Hinahanap niya ang lobo na pumapasok sa mga tahanan upang manguha ng pagkain.
Hindi ko akalain na mag-isa lang ako ngayong bisperas ng bagong taon. Kaya dapat ay mahuli kita ngayon, mailap na lobo, para naman mas masaya ang pasok ng bagong taon para sa lahat.
Kinatatakutan ng mga taga-baryo ang lobo na ngayon ay nasa gubat at naghahanap ng mabibiktima.
Ugh, ayoko talaga sa tagnyebe. Hindi ako makakahanap ng makakain.
Samantala, sa paglalakad ni Little Red Riding Hood, napansin niya ang isang batang gasel sa kakahuyan. Nanginginig sa lamig ang batang gasel.
Kawawa naman siya. Ginaw na ginaw.
Nais ni Little Red Riding Hood na makatulong. Ngunit nang mapansin siya ng gasel, tumakbo ito palayo.
Hoy! Huwag kang tumakbo! Hindi kita sasaktan. Gusto ko lang tumulong.
Sinundan ni Little Red Riding Hood ang gasel patungo sa kagubatan. Ngunit napakabilis tumakbo ng gasel. Bigla na lang itong nawala. Nagpatuloy si Little Red Riding Hood sa pagsunod sa gasel. Ngunit naisip niyang imposible na itong mahanap.
Napatingin siya sa paligid. Napansin niya na malayo na siya mula sa daan. Naliligaw na siya sa liblib ng kagubatan. Dahil sa makapal na niyebe, mahirap nang malaman kung nasaan siya. Naisip niyang sundan ang mga bakas ng paa niya sa nilakaran niya. Ngunit kalaunan ay natakpan na ng niyebe ang mga bakas. Kinakabahan na si Little Red Riding Hood. Naliligaw na siya at naiiyak na siya.
<laughs> Anong gagawin ko ngayon? Saklolo! Tulong! May nakakarinig ba sa akin? Saklolo!
May nakarinig naman sa kanya, pero ito ay walang iba kundi ang masamang lobo.
Tulong! May tao ba dyan?
Sinundan ng lobo ang tawag na naririnig niya. Maya-maya ay nakita niya si Little Red Riding Hood. Dahan-dahan itong lumapit. Nang makita ng munting bata ang lobo sa harap niya, takot na takot siya at nagsisigaw.
Saklolo! May... may lobo! Tulungan niyo ako!
Psst. Huwag kang sisigaw. Hindi kita sasaktan. Narinig kita kaya narito ako para tulungan ka.
Mukha namang hindi nananakit ang lobo, kaya kumalma si Little Red Riding Hood.
Sabihin mo sa akin, ano ang ginagawa ng batang babae sa kagubatan ng nag-iisa?
Hahatiran ko ng biskwit ang lola ko na may sakit pero naligaw ako.
Oh, wala pang taong tumira dito sa liblib. Saan ba nakatira ang iyong lola na may sakit?
Um...
Nagdududa pa rin si Little Red Riding Hood sa lobo, kaya hindi niya sasabihin kung saan nakatira ang kanyang lola.
Um, hindi ko makita ang bahay ni Lola dito. Kung maibabalik mo ako sa kalsada, baka matuntun ko kung saan.
Sige, halika. Sumunod ka sa akin.
Walang magawa si Little Red Riding Hood kundi sundan ang lobo sa kagubatan. Ngunit may masamang plano ang lobo para sa kanya.
Hmm, kapag nakarating kami sa kalsada, ituturo niya sa akin kung saan nakatira ang kanyang lola. Kakainin ko muna siya at pagkatapos ay kakainin ko rin ang kanyang lola. <laughs> Yan ang tinatawag kong piyesta sa bagong taon.
Ilang sandali pa ng paglalakad, natagpuan ng lobo at ni Little Red Riding Hood ang kalsada.
Oh, nandito na tayo. Ngayon, Naalala mo na ba saan ang bahay ng lola mo?
Gusto nang paalisin agad ni Little Red Riding Hood ang lobo para makapagmadali na siya sa pagpunta sa kanyang lola.
Kaya ko nang mag-isa mula rito. Hindi naman masyadong malayo. Yun yung pulang bahay sa dulo nito.
Napagtanto ni Little Red Riding Hood na nagkamali siya sa nasabi, ngunit huli na.
Talaga ba? <laughs>
Sa paglapit niya kay Little Red Riding Hood, ngumanga ng malaki ang lobo. Ngunit nang makarinig ng putok ng baril, kumaripas ito ng takbo. Nakahinga ng maluwag si Little Red Riding Hood at nagmadali ng tumungo sa bahay ng lola niya. Samantala, hinahanap pa rin ng mangangaso ang lobo. Hindi niya napapansin ang bakas ng lobo sa niyebe.
Alam kong nandito ka. Mahanap rin kita.
Matapos ang mapanganib na paglalakbay, sa wakas ay narating niya ang bahay ng lola niya. Kumatok siya sa pintuan. May narinig siyang boses mula sa loob.
Bukas ang pinto, mahal kong apo. Pasok ka na.
Medyo nanibago si Little Red Riding Hood sa narinig na boses ng lola niya.
Hindi ganun ang boses ni Lola ah. Pero baka naman dahil may sakit siya.
Binuksan ni Little Red Riding Hood ang pinto at pumasok. Lahat ng mga kortina ay sarado. Sa madilim na silid ay naroon ang kanyang lola na nakahiga sa kama at hanggang dibdib ang kumot.
Salamat naman dinalaw mo ako, apo. Oh, ano yung dala mo para sa akin?
Nagluto po si nanay ng mga biskwit. Hindi ka daw po makakarating sa bisperas ng bagong taon. Kaya naisip kong puntahan kita.
Ang bait naman ng apo ko. Lumapit ka para makita kita na mas mabuti.
Lumapit si Little Red Riding Hood sa kama ng kanyang lola, ngunit nagkaroon siya ng hindi magandang pakiramdam tungkol dito.
Lapit pa, apo ko. Sige na, lapit pa.
Isang hakbang na lang ang lapit ni Little Red Riding Hood sa kama ng kanyang lola. Nanibago siya sa hitsura ng lola niya.
Lola, ano pong nangyari? Bakit ang laki ng tenga mo?
Para mas marinig kita, apo ko.
At bakit po ang laki ng mga mata mo?
Para mas makita kita, apo ko.
Eh, yung mga braso mo, bakit po ang laki-laki?
Para mas mayakap kita, apo ko.
Hmm, Yung ngipin. Bakit may pangil ka?
Para kainin kita.
Biglang tumalon ng lobo mula sa kama at sinugod si Little Red Riding Hood.
Saklolo!
Bumalik ka dito. Hindi ka makakatakas sa akin.
Nakalabas ng bahay si Little Red Riding Hood at mabilis na tumakas. Ngunit matulin din ang lobo at maaabutan na siya. Sa akmang madadakma na siya ng lobo, may naapakan ang paa nito. At nakita na lang ng lobo ang sarili na nakasabit na siya sa puno. Huminto si Little Red Riding Hood at paglingon niya, nakita niyang nabitag ang lobo. Nilapitan niya ito.
Sabihin mo sa akin, masamang lobo, nasaan ang lola ko? At ano ang ginawa mo sa kanya? Magsalita ka!
Wala na siyang magagawa. Huwag kang mag-alala.
Nakita niya ang mga ngaso na parating.
Nasa mabuting kalagayan ang lola mo. Nang mabalitaan kong may sakit siya, dinala ko siya sa aking kubo upang maprotektahan siya. At naglagay ako dito ng bitag para sa lobo. Mabuti naman na nahuli ito bago pa man makapaminsala sa inyo.
Masamang lobo, pinasok niya ang bahay ng lola ko, tapos isinuot niya ang damit ni Lola. Pero alam kong may kakaiba dito, di niya ako nalinlang.
Halika na, puntahan natin ang lola mo. Hayaan na natin nakasabit yan dyan sa bisperas ng bagong taon. Bukas ko na yan aasikasuhin.
At sinundo na nga nila ang lola sa kubo ng mga ngaso. Sinigawan sila ng lobo.
Hoy! Huwag niyo akong iwanan dito! Bumalik ka dito!
Gabi na nang makauwi si Little Red Riding Hood kasama ang lola at ang mga ngaso. Hinihintay na siya ng kanyang ina sa harap ng bahay. Tuwang-tuwa siya nang makita ang anak. Anak, saan ka pa ba nagpunta? Oh, Nay, ikaw pala. May masamang nangyari ba?
Ikukwento ko po lahat, nanay. Pero dapat po muna akong humingi ng tawad. Lumihis po ako sa landas, kaya naligaw ako sa kagubatan. Hindi na po ako susuway ulit.
Doon na nagdiwang ng bagong taon ang mga ngaso sa bahay nina Little Red Riding Hood. Sama-sama silang kumain ng medianoche at sumayaw sila sa pagpasok ng bagong taon. At ito naman ang pinakamalas na bagong taon para sa lobo.